Handa na ba ulit kayo para sa asignaturang Filipino? Tayo na't matuto. Wastong gamit ng kung at kong. Ang wastong paggamit ng dalawang salitang ito ay mahalaga sa pagsulat at di gaano sa pagsasalita sapagkat halos magkatulad ang kanilang tunog sa pagbigkas. Ngunit sa pagsulat ay kinakailangang malaman ng isang manunulat kung alin sa dalawa ang nararapat gamitin. Dahil ang kung ay ginagamit na pangatnig sa mga sugnay na di makapag-isa sa mga pangungusap na hugnayan. Sa salitang Ingles, ito ay if. Halimbawa ng kung. Una, babagsak ang aking mga grado kung hindi ako mag-aaral ng mabuti. Pangalawa, magugunaw ang aking mga pangarap sa buhay kung ako ay hindi makapagtapos ng pag-aaral. Pangatlo, kung ako na lang sana ang napahamak at hindi siya. Dumako naman tayo sa kong. Ang kong naman ay buhat sa panghalip na ko at nilagyan lamang ng pang-angkop na nang sa pakikipag-ugnay sa salitang sumusunod. Halimbawa ng kong. Una, Pilipinas kong mahal. Pangalawa, pinili kong maiwan sa bahay dahil gusto kong magpahinga. Pangatlo, hahayaan kong maging masaya ka sa iyong pinagkakaabalahan. Sa makatuwid, ang ko ay naging kong dahilan sa pag-aangkop, samantalang ang kung ay talagang iisang salita at ito ay isang pangatnig ng hugnayang pangungusap. Sanayin natin ang kaalaman mo sa kung at kong. Meron tayong limang halimbawa rito ng mga pangungusap at titignan natin kung talagang natutunan nyo ang mga wastong paggamit ng kung at kong. Para sa inyong mga kasagutan sa ating pagsasanay, mangyari lang na ikomento ito sa ibaba. Maraming salamat!